Isang taon din <laughs> bago kami nakauwi dito sa aming ano, no, bahay dito sa Talamsidos. Ang tagal, no, kasi 2022, ng July ako na operahan. Total thyroidectomy. Kaya di ako nakakaakyat dito. <laughs> Pero 18 months right after my operation, with of course my radioactive iodine therapy, nakabalik na din sa wakas. Wala nagbago sa bahay. Bukod dun sa ibang part ng bubong sa labas ng bahay. Talagang malakas kasi ang hangin dito eh, saka may mga dumaang bagyo. Kain po tayo. Ang masarap gawin dito sa Talamsi, kumain. Kasi ang lamig ng hangin. <laughs> Hindi mo kailangan electric fan, di ba? Look, ang lakas ng hangin. <laughs> Kasi malakas ang hangin. Ang kuryente namin dito, solar. Ang tubig, balon. Ano pa ba? Meron ako dito ng double deck. Saka mga gamit. <laughs> Ang sarap kumain dito. Kasi may bintana. Ako nag-design ng bintana na to. Isa din ako sa nagpako niyan. See, ang galing ko, di ba? Dami akong talent. <laughs> Kahit yung bahay namin sa Santa Maria, Bulacan, ako din nag-design nun. Mahilig kasi ako mag-drawing saka mag-design. Masarap kumain. Kain po tayo. Busog naman ako eh. Kasi kung ano-ano kinain ko sa kotse.
<laughs>